Another day, another basketball stories na naman ang pagkikwentuhan natin. At ngayon nga ay ang balitang na-outplayed nga daw ni DeAndre Ayton si Anthony Davis at ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors kay Nick Claxton. Nagawa nga na maipanalo ng Lakers ang kanilang game ngayong araw laban sa Dallas Mavericks sa score na 129-119 sa pangunguna ni Luka Doncic na nagtala ng 35 points, 5 rebounds at 11 assists at si Austin Reaves na kumuha naman ng 38 points at 8 rebounds. Bukod rin nga sa kanila ay nag-ambag rin naman nga dito ng 14 points si Rui Hachimura at 13 points at 7 assists naman si LeBron James. Pero ang mas pinakapinag-uusapan nga dito ay ang nagawang performance ng kanilang center na si DeAndre Ayton na sa kabila nga ng pagbabalik dito mula sa injury ay nakapagtala nga agad siya dito ng 17 points, 8 rebounds, 2 assists, 2 blocks sa kanyang 8 out of 9 shooting sa field goal sa loob ng 36 minutes nito sa playing time. At dahil nga sa ipinakita nitong laro ay na-outplayed nga niya dito si Anthony Davis na nakakuha lang ng 12 points, 5 rebounds, 5 assists at 3 blocks. Kaya mukhang napatunayan na nga ni Ayton na isa siya sa mga pinakamagaling na big man ngayon ng NBA. Lalo pat ilang mga malalaking pangalan na nga ang kanyang na-outplayed sa mga nakalipas na panalo ng Los Angeles Lakers. Sa ibang balita naman, matapos nga ang pagkatalo ng Golden State Warriors sa kanilang last game ay nangangamoy na nga na hindi sapat ang kanilang kasalukuyang lineup para magkampiyon ngayong taon. Kaya dahil nga dyan ay hindi na nga sinasarado pa ng kanilang front office ang kanilang kagustuhan na makakuha ng isang legit na superstar big man sa mga susunod na taon. At kasama na nga sa pinagpipilian nila ngayon na bagong center ay si Bam Adebayo mula sa Miami Heat na kasalukuyang nire-recruit ngayon ni Jimmy Butler na lumipat sa Golden State Warriors. Kasali rin naman nga dito si Giannis Antetokounmpo na hanggang ngayon ay plano pa rin nilang kunin sa isang trade sa mga susunod na taon para itandem kay Stephen Curry. Maliban rin dyan, kasama rin nga si Nick Claxton sa mga posible ngayon ng Golden State Warriors sa isang trade. In fact, meron nga sila ngayong sapat na trade asset para makuha ito mula sa Brooklyn Nets gamit ang kanilang mga players na sina Moses Moody, Buddy Hield at 2032 first round pick.